Kailangan mabilisan. Kailangan lakas. Maaksyonan. Pero kahit gaano man ka-pressure,
Tayo magkape, libre rin radyo dito.
With the help of vitamin C plus zinc, siyempre, with proper diet and exercise. Guard C Plus with Zinc Capsule. Guard C Plus with Zinc Capsule.
Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Guard C Plus. If symptoms persist, consult your doctor.
Dati, laging masigla si Papa. Maaga siyang gumigising at masaya lagi sa araw-araw na gawain. Pero ngayon, parang mabilis na siyang mapagod. Tahimik man si Papa, pero ramdam ko. Aalagaan ko siya sa abot ng aking makakaya. O nga pala, ubos ng Power Cells ni Papa. Nakabili nga ng bago.
Power Cells Brand. Pagtitiwala, ibinigay para sa mga taong mahal mong tunay. Mahalagang paalala, ang Power Cells Brand ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabrigada, nasa bulsa mo na ang buong Brigada With the Brigada mobile app,
Ilang days na, ilang days na nga din yan? Tatlo.
Watch, shop, anywhere.
3 days na. 3 days na yan.
Download now sa Google Play Store.
3 days o 4 days. 4 days na yata libre kami ngayon sa radyo.
Kabrigada, ang Power Cells Herbal Yummy
Hanggang maghapon na yan. Minsan papatayin nila isang oras lang. Tapos buhayin na naman.
Nationwide. Herbal Capsule, Plus Capsule.
Hindi ka na makapakinig ng ano,
Ang sarang mabakal sa mga butika diri sa banwa.
ng Christian song.
Kalibo, Aklan, Rahi Pharmacy, Pastrana Street, Kalibo, Aklan.
Puro na radyo.
BCS Pharmacy, Pastrana
Maya-maya dun sa kabila naman yan. Kaliwat kanan. Parehas ang istasyon. Ay, nabuang na.
Mia's Drug Store, in front of Provincial Hospital, Kalibo, Aklan. Mia's Drug Store, in front of Provincial Hospital, Kalibo, Aklan. Brigada in the heart of changing lives. Sa umagang umaga. Na balita, na impormasyon para bago ka umaga, kasado ka na.
Mga itim na cat.
Larga, Brigada, Brigada, Brigada sa Brigada News FM.
Tama.
Walang hintuan, walang atrasan, balita, agad-agad na nalaman.
Wala mang magalit dyan kay puro mang kamag-anakan ito.
Brigada, Larga, Brigada, Larga,
Kawawa lang na mga unga ang maintok.
Brigada!
Pabalik yan sa atin na pagpangalagan sa Larga Brigada.
Grabe mga pato.
25 the News 24.
Ay, mga bibi.
At ngayong oras, mga kabrigada, buylog ang ginahatod sa atin ni Power Cells Salabat.
6-in-1 Ginger Brew, ginhawa ng bawat nangangarap. Ag Power Cell Soya Coffee, masarap. This time, magabaton na kita it mga balita ag impormasyon magaling sa aton nga mga Brigada Patrol Reporters sanda karang area of responsibility.
Kapareho sa nga bayi ra ga.
Kueang nga sweldo it daya kara nga mga construction worker ina sa aton nga may Kalibo Public Market nakahapon. Ag daya nga dugang nga follow-up report sa dondayang establishmento nga tinakawan ina sa may Barangay
Ay, di man kita kabati it balita, kabaskog-baskog kunya na yung baskog pa inyong limog kang, ay, inyong limog.
no nagapatidayon sa pagrinta dikaron ay ginpangbuoe sa mga kabrigada sa mga circuit breaker ag mga wiring kara. Kamustahon ta ro dugang nga mga investigasyon it aton nga may Kalibo Municipal Police Station. Sa detalye, Brigada
Hipos yun.
Brigada.
Nabaton na, Brigada Sheng, ruya kara nga sweldo it daya kara nga mga construction worker it aton kara nga Kalibo Public Market matapos nga dikara kahapon nga magdangop sanda ra sa bahin it aton kara nga munisipyo. Ag
Gago rin do engineer karon ay.
Matandaan it aton kara nga mga tagpaeamati, dahil ngani nga sanda kara hay
naghaealin, mainit daw it engineer, siguro nagastos na do kwarta nga iba eh.
Bangod sa daya kara nga
Napainitan na ro mga trabahante.
Siyempre, dahil ngani matapos na nagkuan sanda, dahil ngani sa ugali, no, it daya kara nga project engineer nanda, ay sanda ra mismo, Brigada Sheng, no, naghalin gid ngani para ngani nga una, di abi matakuran gid matuod nanda, Brigada Sheng, no, daya kara nga ugali, no, it daya kara nga project engineer.